Hello! So, kumusta na kayo? Ako nga pala si Gene. Ako nga ulit si Gene at ito ang aking Blue Room na videoblog. So ngayon, medyo lay low muna tayo sa mga pangpupuna, sa mga hindi magandang gawain ng ating mga kababayan. Ngayon naman ay pupunahin natin ang, hindi naman pupunahin, <laughs> um, re-replyan natin ang isa namang magandang gawain ng isa nating kababayan. So, ang ang video na ito ay res, video response ko kay kay Alvin na gumawa na isang magandang videoblog. Uh, si kapatid na Alvin na gumawa ng videoblog tungkol sa mga love and cosplay. At alam nyo, nagustuhan ko yung videoblog niya. At kung nagustuhan, kung mapanood ko, ayan ang gusto ko. Kung gumawa mo kayo ng videoblog, napanood ko, nagustuhan ko, gagawa ko kayo ng video response. So, ano nga ba ang ano natin dito? Ah, uh, okay. So, love and cosplay. Yun ang pag-usapan natin. So, alam niyo, tama si Alvin. Tama si Alvin. So, may mga pagkakataon na naapektuhan ng cosplay ang, ang pag-ibigan. Kasi sa akin nangyari din yan. Minsan, um, natitake for granted ko ang aking girlfriend dahil sa cosplay. So, yun. Um, minsan, nagtat nagtatampo siya, sinasabi niya sa akin, bakit, bakit lagi mas, mas, ini, mas parang binibigyan mo ng importansya ang cosplay niya kaysa sa akin? Na hindi naman totoo. Okay? So, yun. So, pero, pero, sa cosplay world, marami na successful na love story. Marami talagang nakikita tong mag-shota. Hindi lang, hindi lang, ano, hindi lang, da, hindi lang tsanian na nangyari. Talagang, talagang love story. So, huwag na tayong lumayo. Best example yan is me. Ako. <laughs> Okay? So, <clears throat> ang aking girlfriend, ang aking mahal na girlfriend, fiancé, na si Shani, nakilala ko siya sa cosplay world. Pero, hindi ako nag-cosplay ng dahil para makachani sa kanya, okay? <laughs> Baka sabihin ng mga chanero dyan, ay putang ina to si Gene, no? Binabati ko tayo, tapos siya rin pala, tsumani. Mga, mga loko-loko, okay? Cosplayer na ako, cosplayer na ako nung bago ko pa siya naging makilala. In fact, one year na akong cosplayer bago ko siya nakilala. Okay? So, yun. So, nakilala ko to si Shani na hindi naman talaga siya nagko-cosplay noon. Kumbaga, cosstripper lang siya. At hindi, at nagkakilala kami hindi pa sa isang cosplay event. Nagkakilala kami sa isang eyeball lang, cosplay eyeball.
Mini eye, parang mini eyeball lang, so mini gathering lang. Tapos nag-una kami na gano'n sa text. So doon. So yun na, at uh, kumbaga, hindi naman parang love at first sight eh. Basta sa tuwing kasama ko lang siya, masaya ako. So feeling ko parang na, na-fall in love na ako sa kanya. So then one day, dumating yung isang pagkakataon na parang hindi mo na kayang labanan yung, yung feeling. So you cannot fight. I can't fight this feeling any longer. Okay. Para ka natatae. <laughs> Para kang nauutot. Hindi mo kayang pigilan. Kailangan mo ilabas. So yun, nilabas ko. Tumaay ako. Este, nag-propose ako sa kanya. So sinabi ko sa kanya, Shani, I love you very much. I want to be your girl, I want boyfriend. I will, you know, yun, yun, yung, ano, same old, same old proposal. Then she accepted. Sinagot niya ako, October twenty-nine, two thousand six. Parang kailan lang yun. Parang kailan lang. Okay, so parang kailan lang. So yung date na yun is memorable. So twenty-one months na kami. Ha? So masasabi ko successful, di ba? Kasi bihira yung couples na umaabot ng ganito katagal, na matagal. Lalo na sa cosplay community, di ba? So dami yung chanian ngayon, bihira yung tumatagal ng ganito katagal. So, ma- maraming, maraming kaming nadaan ng, kumbaga, unos, bagyo, maraming pagsubok. So, meron mga loko-loko na pinilit, pinipilit kami na siraan kami or paghiwalayin kami. Hindi sila nagtagumpay. Sila nagtagumpay. Kasi yung amin, ano eh, true love eh. Kumbaga, wala makakapigil dun eh, di ba? Oh, di ba? Merong isa na umano sa amin na talagang ang lakas manira sa amin. Talagang yung pag-atake niya, mga ano eh, personalan na eh. Ha? Pinaatake na yung pagkatao namin. Kala mo naman kung sino yung gwapo ng tarantadong yun. So, uh, ayun. Ano nangyari? Nakarma siya. Siya, balita ko, siya ngayon yung nag-iisa na naman. Dati pinagmamalaki niya yung girlfriend niya. Ngayon, ano, nangyari sa kanya. <laughs> Sabi ko, <coughs> kaya kayo dyan, um, alam, alam, alam niyo, naniniwala ako sa karma eh. Bumabalik yun. Ngayon, nakarma yun. Oo, oh, sigurado ako ron. Kasi ang lakas manira nun. Oo. Kung siraan nun si Shady sa vlog niya, talagang, ano, talagang, kung, kung babasahin niyo, hindi gawa ng isang matinong tao eh. Ha? Walang matinong, walang matinong lalaki na maninira ng gano'n sa isang babae. Kahit pa sabihin mo totoo, kailangan ba yun? Diba?
So, yun. So, yun. Siguro bading yun eh. Pumapatol sa babae. So, okay na yun. Tapos na yun. So, marami pang dumating. Um, yes, oo, lagi kami, minsan nag-aaway kami. Pero, mabilis naman na ayos yun. Pinakamatagal na away namin, yung umabot ng isang linggo lang. Pero nagkakasundo naman kami lagi. Kasi, mahal namin isa't isa eh. So, yun. So, ang ibig ko lang pahiwatig is, ang cosplay, hindi lang yan, hindi lang para sa mga tsumani na tawag na mabilis ang relationship, kundi para rin sa mga naghahanap ng true love. Basta lang, basta lang, kung naghahanap ka talaga ng true love, uh, okay, papayo ko lang. <clears throat> Mas maganda kung pareho kayong cosplayer kasi pareho kayo ng hobby, nagkakaintindihan kayo. O, mas mamaintindihan niyo yung sarili niyo. Kaysa dun sa, yun nga, yung katulad ng example, may minsan may example yata si Alvin na isa cosplayer, isa hindi. Hindi sila nagkakaintindihan. Talagang hindi magtatagal no kasi hindi sila nagkakaintindihan ng hobby. Maganda kung pareho kayo cosplayer. At halimbawa man, kung nagkaroon kami ng girlfriend na hindi cosplayer, try mo na i-ano sa hobby natin para makita niyo yung hobby. At ayos yun na yung girlfriend mo kasama mo mag-cosplay para hindi ka na makachane, di ba? <laughs> Di ba? Okay. So kayo naman, kung gusto niyo magka-girlfriend na ano, maghanap kayo ng girlfriend, chuma chumani kayo, pero, pero huwag kayo magko-cosplay para chumani. Okay? Huwag kayong magko-cosplay para lang makapagpa-picture or chumani. Chumani kayo, per se, manligaw kayo, di ba? Oo, di ba? Ganun lang yun. Halimbawa, may nakita kayo magandang cosplayer, gusto niyo ligawan, dahil talaga may naramdaman kayo sa kanya. Ligawan niyo, not by not by cosplaying or mag-channel. Lapitan niyo, magpakilala kayo, tanungin niyo yung number. <laughs> Diba? Ganun yun eh. Ganun na old style ng panliligaw. Hindi yung, uy, hindi yung punta ka ng con, hindi ka naman cosplayer. May nakita kang magandang chika babe. So, halimbawa, nakita mo si Chadako. Example lang ha. <laughs> Example lang, Cha, oh, Cha, huwag ka magagalit ha. Example lang. Nakita niyo si Chada, Chadako. Ganda. Wow, ang ganda niya. So, siya ligawan. Paano kaya? Ah, alam ko na, magko-cosplay ako. Nag-cosplay ka, tapos, tapos yun na, sinabi mo. <laughs> Diba? Kagaguhan yun eh, no? <laughs> Diba? Ang maganda, ang maganda ganito. Diba, pumunta ka sa con, hindi ka cosplay, nakita mo si Chadako. Oh, ang ganda.
Lapitan mo, lapitan mo. May wala masama, no? Tapos yung parang kausap-usapin mo, di ba? Ganun lang yun eh. Sabi mo, uh, okay, ganun lang. Una, una ganun lang, yung parang bola-bolahan lang. Pero syempre, pero syempre, kung kakausapin mo, kailangan ano, kailangan uh, maayos ka makipag-usap. Hindi naman, baka mamaya pag nilapitan mo, ay, tada ka. Alam mo, mas kita eh. Ganun, ganun pa, di ba? Huwag naman ganun. Obvious na yun eh. So, kailangan ano, uh, syempre, magalang kayo, magpakagalang kayo, ah. Huwag niyo babastusin, natantado kayo, ah. <laughs> Huwag niyo babastusin. Lumapit kayo, sabihin niyo, oh, yeah, uh, yan. Be, be a gentleman. Siguro naman lahat ng babae matutuwa sa mga gentleman, di ba? Huwag niyong pak, huwag, huwag kayong garapal. Ah, kaya kayo nabubuko ng axel dahil garapal kayong tsumani. Huwag kayong garapal, hinay-hinay lang. Ha? Use, use your pagkalalaki, use your pagka-gentleman. Ha? Mas gusto, minsan mas gusto mo babae mga, mga gentleman eh, kaya sa mga garapal eh. Ah, di ba? O, yun lang ha. Yun lang muna masasabi ko. So, time is up na yata tayo. So, okay. Sa susunod ulit, ito ulit si Gene. At huwag kayong maglala ha. Kung meron pa kayong mga video vlogs, eh, reply ko rin kung nagustuhan ko. Okay? So, peace.